Nandito kami ngayon sa Mishref kung saan ang uh, festival nila. Ayan guys. So, oh, yan, close pa yung mga shop. Ayan, punta tayo dun guys. Ayan, nag-uumpisa nang mag-open. Ayan, may Turkey, may Europe, may uh, Africa, China. Oh, mga kanyan dito. Punta na lang kayo dito guys sa Mishref. Makipiesta. Makipiesta kayo dito guys. Ayan, ang gaganda dito. Ayan oh, nagwawalis na habang wala pang tao. Mag-o-open yan guys ng alas tres. Ayan oh, mga pagkainan. Ayan. Punta nga ako dun sa Punta nga ako dun sa may McDonald. Ayan, ang ganda. Oh. Sana all. Ayan guys. Ang ganda ng kwan, oh, may mga peryahan din doon. Ayan, may juice. Ayun yung mga peryaan, oh. Oh. Peryaan. Ayan, nag-ayos na sila. Ayan, masaya na yan mamaya, guys. Ayan, may Burger King. Burger, Burger King. Ayan, kumpleto dito. Ayan, may mga kwan dito, guys. Oh. May mga shopping, shopping, mall. Kumpleto dito. May pizza. Ayan na yung sasakyan, oh. Nakahanda na para sa mga babata mamaya. Ayan, punta lang kayo dito, guys. Punta lang kayo dito. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ganda. Ayan. Kumpleto na sa Mishref, guys, oh. Ayan, inaayos niya yung sasakyan na. Ayan, guys. Balik na ako dito. Ay, ay, ay. Mhm. Mm. Ganda dito. Ayan. Ayan. Mega mega lang shoutout po sa ating lahat dyan. Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking small channel dyan, eh, sa aking YouTube channel. Ayan guys. Tamsak lang po kayo at mag-like and comment. Para naman hindi ma-block yung YouTube ko guys. Wala nang time mag-live. Busy-busy na sa work. Ayan. Ayan, ayan, ayan. O, diba? Ang ganda. Hmm.
Mga bags, oh, ang gaganda. Bags. Ayun guys. Thank you guys for watching. Bye. Love you all.